Hey, Bibi. Hello. Yung nanay nyo. Hmm? <laughs> Ay. Oh, may Bibi kalabaw. Eh. Ayun oh, mga kalabaw. Saka may mga ibon. Ayun. Tara, baka mahulog tayo sa pilapil. Ayun. Good morning everyone. So, yan. Pabalik na tayo ng
Si Rodrigo, oh.
Manila. So, ito si Rodrigo. Ang laking manok oh. Rodrigo! <laughs> Hello! Oh, ito guys oh. Oh. Ang laki niya. <laughs> Ang laki Rodrigo. Oh, giant. <laughs> Oh, di ba? Laki-laki oh. Oh. <laughs> Tara, sama ka Rodrigo. Oh, yun. So, uwi na tayo. Going back. Ayun. <laughs> Sa tao. So, paalis tayo dito guys. Yan, medyo nagbabanta naman yung ano. Ambo na naman. Ambo na naman. Oh, walang tigil yung ulan dito.
Oh no!
<clears throat> Pero ano naman, hindi tuloy-tuloy, pabugso-bugso lang. Ito lang yan, umambo naman ngayon. Oh. Sa ano. So maglalakad naman tayo. Diyan, nakatsinilas tayo. Ayan. Ito, bit-bit natin yung ating sapatos para pagdating sa highway.
Lagi na lang pag umuwi kami dito.
<clears throat> Doon kami suot ng sapatos kasi maputik. Kasi tuwing uwi na lang, lagi ako nahulog sa ano, sa pilapil. <laughs> Hindi lang natin na video ano. So, yan na. Tsinelas tayo. Ayun. So, nagbabay tayo sa mga alaga nila dito.
Security guard. No security guard nila yan.
<laughs> Daming ano, nagbabantay dito. Ayan, tahol na tahol yan. Yung mga si Rodrigo, may ibang hayop. <clears throat> Ayun.
Oh, si Rodrigo, oh, humingi na ng pagkain, oh.
So,
Si Rodrigo, oh, humingi na ng pagkain.
oh, ayan. Hello. Rodrigo. Good morning. <laughs> So, ayan yung mga alaga.
Oh, nagugutom na si Rodrigo.
Oh. Security. Ayun, meron pa. Oh, dami mga hayop oh.
Nag-aantay na si Rodrigo.
Ayun. So, may ipapakita tayo dito na chicken. Yung may balahibo yung kanyang paa. Ayun oh. So, punta natin.
Ano, dami. Kiki. Ito yung mga nakakulong dito ni Kuya Tami. Ito mga sisiw pa. Ito, oh, ganda. Mahal daw to guys. Bali, 5,000 na bintahan ito. Isa. Tingnan mo yung paa niya, oh, may balahibo. Dharma. Dharma ba ito? Yung lahi niya. Dharma. Ayan, oh, ganda, ganda ng ano yan, di ba? May balahibo yung paa niya. So, mahal daw itong manok na to. Maklase manok to. Ayan. <clears throat> So, malalaki na siya, oh. Parang si Rodrigo rin kalaki daw yata niyan. No. Ayan, alaga niya. May mga balahibo sa... Hello! May balahibo sa paa. Ibang lahi nito. Dharma, Dharma. Oh, malaki, malaki ng iba. Tangkad dyan. So dito mayroon pang mga ibang lahi din to. Yun. Mga alaga ni Kuya Tami. So binibreed din na yun. Lalaki niyan. Oh, laki na isa, oh. Oh. Diba? So nalagyan lang ng ilaw. Bali, ano sila? 2, 4, 6, 6. Anim na piraso guys. Oh, tingnan mo, lalaki, oh. Oh, yung paa niya. Diba? Yun.